Nung papunta kami rito, ay napapag-usapan namin kung paano dadagdagan ang patubig. Hindi lamang dito sa Candaba, sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas. Dahil alam naman natin, kayo mga magsasaka, na naunawaan ninyo ito na mabuti, na talaga naman, eh, basta't bigas ang pinag-uusapan, basta palay ang pinag-uusapan, ang patubig, ang, pa, ang talagang uh, pampaganda para, para, sa, para lahat ng lugar na, three croppings na. Hindi lamang doon sa uh, yung mga rain-fed, yung mga rain-fed ngayon, two croppings lang. Dito, mabuti may three croppings na kayo. At ang sikreto talaga dyan, ang susi talaga dyan ay yung patubig. Kaya uh, tinitignan po namin yung mga sistema na ginagawa. Uh, palagay ko susubukan natin yung solar, uh, solar uh, powered irrigation. Lalagay po tayo ng solar, tapos yun ang uh, gagamitin na kuryente para sa mga bomba. At eh, hindi naman na tinitignan namin eh, makakatulong kagad ito dahil ang ini-import natin siguro what, three point five? Mga three point five million tons sa, sa bawat taon. Kung mabuo namin itong aming pinaplano, ay, ay lalaki ang, uh, lalaki ang ani natin dahil eh, yung irrigation area, one hundred eighty thousand hectares more or less ang, uh, ang madadagdagan sa, uh, sa irrigable land at uh, makakapag, uh, makakapag third cropping, eh, mga one point two million tons pag nabuo na natin. Ngunit eh, magsisimulan pa lang natin. Ngunit eh, yan talaga ang uh, sagot sa ating mga nagiging problema.